Alright, mga kasimanwa, yaman kita makaron sa uh, magasuod kita sa may uh, Medalla Milagrosa Catholic Cemetery. Mga kasimanwa, ag uh, raya sitwasyon nato na sa guwa it uh, Medalla Milagrosa Cemetery. Uh, yara aton kara nga mga katapo ita M D R M O. Uh, ro aton kara nga mga Sir, taga siin ka mo, sir? Barangay, anat barangay ka mo, sir?
Ah, barangay police kami din.
Ah, barangay, ah, okay. Ah, mga barangay uh, police.
Mga may mga chapter chapter abi ang mga barangay.
Ah,
Ah, uh, sa ka complete iyang uh, chapter ay limang ka chapter.
ah,
Ah, uh, Siado chapter, uh, Kalibo chapter, ah, ana eh Styling chapter.
ah, ah, ah,
Uh, iya man do uh, Assassin chapter.
ah, ah, sige, sige.
Ah, limang ka chapter pero nag-augment sa oo.
Kamo ro nagano traffic, sir, no, makaron. Ah, ah, sige. Sandaraya ro nagamando itaton ka nga trapiko makaron nga agahon, mga kasimanwa. So iya kita sa aton karang nga gawa, uh, may gimbutang sanda iya karang nga entrance exit, no? So rekato sa biyak ro entrance sa giyara exit. Mga kasimanwa, may mga pahisayod man nakabutang iya. Ah, uh, may gibutang man do aton karang nga Kalibo Municipal Police Station nga Ligtas Undas twenty twenty-five. So iya sa guwa may mga nagabaligya pagkaon, aga pagsugod naton may mga uh, nagabaligya man iya it kandila, mga kasimanwa. Kandila, sari-sari nga klase it kandila, posporo. <laughs> Aya man do aton karang nga katapo it uh, Kalibo P N P, aton karang nga B F P Kalibo, ag M D R M O Kalibo, mga kasimanwa. Blackpink. <laughs> So makaron, no, mga kasimanwa, uh, abo nga mga tawo iya naga uh, iba nagaguwa gun man. Iya sa rumanami iya sa Milagrosa, uh, mga kasimanwa nga sementeryo, may mga kumbaga may mga signage ko si ingid mismo ro inyo karang nga uh, record nga agud hindi ba malisdan no aton karang nga mga uh, kasimanwa nga nagaagto sa karon nga mga uh, pancho o puntod itanda karon nga mga pamilya. So may mga nagasindit kandila hindi karang nga parte. Ah, so far makaron nga agahon, no, mga kasimanwa, abuon man nga mga tawo iya makaron. May mga nagaguwaan yun, may nagapaabot pa lang.
May uh, una-un kara mga kasimanwa nga naga ano go nagabagalikan, no, nagaguwa nagabalik kot ana may ina mata nga bag-o pa gang makaadto iya. Ano may mga street. Nakita naton do mga nagano, uh, kumbaga kanya-kanya gon ita buyot, no, ita mga bugac. So far makaron nga oras, anong oras yun yan eh? Alas otso or alas siyete?
thirteen.
Ha?
eight thirty.
Uh, alas otso, no? Gaamat-amat yun man itagabuan rong mga tao iya kada sa Maya Milagrosa, mga kasimanwa. So iya kada paagto sa pinakalikod gid. Oh, may uh, iya mata nga bugac nga crochet. Crochet di ba ra? Na very talented ro naghagad it yung bugac. Ron crochet. Van, picture dato van. Ara ba no? Van. Crochet. Kami no talented man do aton kara nga mga uh, kasimanwa nga uh, gina-effortan gid nanda ro mga bugac nga ginahagad nanda. Uh, naga-crochet gid ana sanda it mga bugac. Uh, ginabutangan na dat plastic para hindi mabasa. Van, van, picture na rat. Okay.
Karon do punta. Iya kita ba? So, ma ano libuton gid nato no lo nga aton kara nga Medalla Milagrosa Catholic Cemetery. Mayad-ayad gid nga agahon sa mga uh, kasimanwa naton nga nagapamantaw sa aton kara nga Facebook Live, gabi gid sa mga O F Ws naton no nga naga-monitor man sa aton kara nga Facebook Live. Morning, ma'am. So far no, may uh, pila ka mga parts no, part, uh, parte it uh, dagan no, iya kara sa sementeryo naton no, may mga magasa nga uh, dagan mga kasimanwa. Aga kapin paabi nga kabii hay nag-inugan man ngani uh, expected gid ro magasa nga uh, dagan. Ara may nakikita kita nga mga plastic bottles, nakakalat nga mga plastic bottles nga ra mga kasimanwa. Hmm. Di ka ra nga noy, wa matagos tawo no. Sa magalibot pagid kita hasta nga makabalik kita idto sa guwa. So iya matangan ni raton kara nga katapo it Kalibo P N P, B F P Kalibo ag M D R mo Kalibo para in case nga makaroon nga ni nga oras sabi hay mainit at tagagi mga kasimanwa, grabe yung tara init hay uh, wa man naton ginapangayo basi baga may mga uh, kasimanwa kata nga madismayo baga sa sobrang init hay uh, nagagiro aton kara nga mga uh, rescuers para nga ni nga uh, tatapon do aton kara nga mga uh, kasimanwa nga nagabisita. Morning, ma'am. Morning, sir.
Ay, iya patang sa Kalibo. Ay, natapos ron.
Kara wa man haeos tawo gid, no, mga kasimanwa, dikara nga banda. So check naton sa pihak kung man-ot abo eon nga tawo ro nag-ano. Pero kita man naton kaina before kita uh, iya gid magsueod, no, abo ang naga uh, agabutan, mga kasimanwa. Ag uh, medyo traffic mat ngani sa guwa, pero ina matara aton kara nga mga uh, kapulisan man para ngani nga uh, anuhon matarong uh, ayuson mataro traffic, da, daloy trapiko trapiko sa aton kara nga karsada. May uh, medyo magasa di kara nga parte nga na, mga kasimanwa. So, na. Ay. Hello, ma'am. So, do you know, mga kasimanwa, do sitwasyon naton iya sa may uh, uh, Medalla Milagrosa Cemetery. Kita naton magasa pa di kara nga parte nga na, mga kasimanwa, bangod man yan sa inugan man, no, uh, kagabi. So maga-check pa man kita sa pila naton ka mga uh, cemetery iya kara sa Banwa ita Kalibo, mga kasimanwa. Aton pang agtunan rong uh, uh, Roma, uh, Roman Catholic ag uh, sa Municipal Cemetery ag sa Chinese Cemetery, mga kasimanwa. So raya na aton karang nga report iya sa uh, Medalla Milagrosa Cemetery, mga kasimanwa, with kasimanwa nga Vanessa Paderes. Ako man si kasimanwa Jeneline Ganot, Energy F M Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.